Nakakapagod, nakakapagod din, kahit hindi sa re- relasyon, di ba? Kahit sa bahay, sa kaibigan, sa trabaho, or kung sa, sa buhay, nakakapagod yung ang daming binabato sa yung bintang.
Yeah.
Kasi hindi naman totoo.
Oo. Na minsan, nag, minsan nag-iisip ko na, totoo ba to? Di ba? Bak- baka hindi ko lang alam, di ba? Kasi minsan, sa sobrang dami ng bintang sa'yo, naguguluhan ka na rin sa pagkakakilala mo sa sarili mo.
Oo.
Correct.
Totoo. Gawin ko na lang kaya yung sinasabi.
Di ba?
Kasi paulit-ulit.
Oo.
Correct. Di ba? Yung ganun. Kaya nakakapagod din talaga. Anong realization mo?
So, nung time po na nag-end na po kami, yes.
May dala kang cellphone? Nire-record mo ba kami?
<laughs>
Naku, pili ko nire-record mo kami tapos ilalabas mo yan. <laughs>
Hindi po.
Saka naka-live, naka-live.
Bakit? Ikaw lang yung guest dito, may, may
May bulsa kasi.
Tsaka nakadress, ah. <laughs> Nakadress.
cellphone.
May dress sa cellphone.
Naka-live, naka-live.
<laughs> Hindi.
Eh, may cellphone sa dress.
Oo. Oo.
Balik.
Hindi naman. Oo.
Hindi po, hindi po.
Eh, hindi naka-record pero ang klaro ng audio.
<laughs> Hindi po.
<laughs> Wow, bago mic ha.
<laughs>
Anyway.
So, ayun nga po, nung time na iniwan ko po siya, yung realization ko po na dapat mas naging brave pa ako, na hindi ga- dapat gano'n, na dapat sinamahan ko siya nung time na may problema, tapos parang kasi that time dumagdag pa ako, iniisip niya ako, gano'n. So, dapat tinapangan ko pa para makasama niya ako nung time na um, namumroblema siya. Dapat hindi ako dumagdag.
But I think that's a different issue. Kasi the issue that we have been dealing here...
Mm.
Mhm.
Wow! Hala, nag-English si Akla!
Wow! Wala na! Bakit ganon?
Hala!
Bakit mo ginanon?
Hala!
Ba't in English mo? Ba't mo ginanon?
Na, nag-English si Akla, hala?
<laughs>
Private school? <laughs> Lak ng baon. <laughs> Hindi. Yung issue kasi dito, parang nang pinag-uusapan natin dito, yung kung paano mo siya trinato na may kinalaman sa iyong trauma.
Oo, sa ex niya.
Di ba?
Yes.
So, feeling ko yung issue na dapat mo raise, it's about
Yung...
yung pagpasok sa isang relasyon ng hindi ka pa healed.
Mhm.
Yeah.
Yes po, yes po, yes po.
Diba? Kasi pag bit-bit mo talaga yung trauma mo, marami ka talagang maapektuhan. Maapektuhan mo yung sarili mo, ang iyong pakikitungo sa kanya, ang iyong pagtanggap sa kanya, ang paniniwala mo sa kanya, at sa kabuuan ng inyong relasyon, di ba?
Yeah. Correct.
Yung bukod dun sa may mga dapat kang sinamahan siya sa laban niya sa buhay, sa kanyang pag-iisa. Kasi ang ini ang ini-issue niya, ang pinopoint out niya, ang naging issue niya talaga, na kaya siya napagod, yung pag-unawa siya, niya sa'yo, pag ibinabato mo sa kanya yung mga epekto ng trauma mo sa ibang tao.
Mm.
Yes.
Oo.
Yes po. So, that time po, akala ko kasi okay na po talaga ako. Tapos, hindi pa po pala.
Teka lang, question lang. Ila- il- ilang buwan na kayong hiwalay nung ex mo bago mo sinagot si Love?
Yeah, I think that's a valid question.
Diba?
Yeah.
Yeah.
Yeah. I think that's,
Oh, I told you.
Galing mo talaga.
I, I think that's the issue.
Diba? Because if she was able to spend an ample amount of time to like
Issue eh. Aha.
Yeah, ample.
um, realize and, uh, you know, um, Ah!
Uh, Ample.
Hala!
<laughs> Ala, ba't mo kasi ginanon?
Yung ganun.
One year na rin po.
One year.
And how many months?
Oh, one year na.
Pero hindi wala rin kasi sa- may mga taong
Mm. Pag hindi ka pa healed, eh, oo.
Matagal.
minsan sa, sa daling panahon, healed, okay na.
Mm.
Minsan yung iba naman, it took them years.
Correct.
Hmm.
Or sineset aside lang yung issue na dapat i-deal.
Diba? Correct. Oo.
So, paano yan? Paano ka makakapag-move on doon? Anong kailangan mong gawin?
So, nung time po na naging kami po ni Lester, nung nag-move on po ko sa three years. So, ayun po, um, gin- dinistract ko po yung sarili ko. Like, sumali po ako sa mga iba't ibang activities sa school. Yun nga po yung sinabi ko na,
Ano-ano mga activities katulad ng speed dating.
hindi po.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yung parang
Yung
Sa,
Jowaan pa rin pala yung pinagkaabalahan niya.
hindi po. Sa
Ano?
Ah, ano?
student council po, yung mga
Yeah.
Okay.
organization, affiliations, talagang inano ko po na kailangan pagdating ng gabi, ano, matulog na ako, pagod na ako, para hindi na ako mag-isip.
Oo.
Ganun po.
Schoolmate mo ba yung naging ano mo, ex mo?
Hindi po, hindi po.
Ay.
Pero malapit po sila sa school
Yeah.
So, nakikita mo palagi.
namin da. Opo.
Ayun.
Kailangan mong matutunan yung proseso at pagdaanan nito.
Opo. Opo.
Kasi yung diversion, isa yung ginagamit natin talaga yan para hindi natin masyadong damahin yung, yung sakit sa panahon na yon, di ba?
Oo. O, di mo maisip.
Dinadivert natin. Kunyari, oo, may...
Mm.
Kailangan mo mag-focus, di ba? Magda-divert ka kasi hindi ka pwedeng damahin yung ano. Pero darating ang panahon na kailangan mo talaga siyang iproseso eh.
Yes.
Kailangan mo iproseso.
Pagdaanan, oh.
Harapin.
Mm-hmm.
Ano bang nangyari sa akin? Ano bang naging epekto nito? Diba? Anong nadulot nito sa akin? Ano bang natutunan ko dito? Nagalit na ba ako sa kanya?
Correct.
Nakapagpatawad na ba ako? Diba? Naiyak ko na ba lahat?
Mm-hmm. Yun.
Yung kailangan mo kasi talagang pagdaanan yun. Yung lagi binabanggit dito nila Karylle at saka ni Kim, yung, yung stages, di ba?
Yes, stages of,
Yes.
Process.
ano, process of moving on.
So, ayun po, yun po siguro yung mali ko na i- dinivert ko po yung sa iba yung attention ko na dapat naghihil ako sa sarili ko, dapat kinakamusta ko rin yung sarili ko, dapat umiiyak din ako, ganun. Dapat di ko tinatakpan yung sugat na ano nangyari.
Mm, yeah.
Kaya nung sinabi ko yun sa kanya na baka hindi pa ako, ah, naakala ko okay ako, hindi pa po pala. Kasi ganun yung ginawa kong healing stage that time.
Mm-mm.
Pero meron ka naman na pagsasabihan ng mga saloobin mo, problema mo.
Opo, may kaibigan naman po ako, may best friend po ako.
Yeah.
Sa kanya ko po nasabi.
Pero yung iba din kasi, ano eh, um, tawag dito, kaya nakakapasok sa relasyon kahit hindi pa fully healed. Kasi minsan baka nakikita nila yung tao na, ah, ito, feeling ko, Makakatulong siya sa aking healing process.
Mm.
Ito yung taong to, baka katiwa-tiwala to at sasamahan niya ako sa journey ko towards healing. At yung lalaki aware din naman na, di ba? Kahit alam niya hindi pa siya, sige, sasamahan kita.
Tutulungan siya, oh. Mm.
Di ba? Tutulungan kita. Di ba lagi natin naririnig yung na linya sa mga palabas? Tutulungan kita hanggang sa tuluyan ka ng buo ka
Maging buo ka ulit.
Yeah.
ulit. Di ba?
Yeah.
At sasamahan kita mula sa iyong pagkakadurog hanggang sa panahon na buong buo ka na ulit.
Yes.
Yeah.
Yung, yung mga ganon. At saka, hindi rin naman namin alam kasi kung gaano ka katuliro ng mga panahon na yon, gaano ka kalungkot at kinakailangan mo ng katulad niya para makaramdam ng buhay ulit.
Uh,
Kasi minsan pumupunta ka sa isang sitwasyon na parang patay ka na, di ba?
yes.
Pero may isang tao na magpaparamdam sa'yo ng, ng buhay. Parang may magre-revive sa'yo.
Yes.
Tapos pag nakita mo yun, ay,
Correct.
Yes.
mas gusto ko dito kasi maliwanag dito eh. Ang
Mm.
Yes.
dilim-dilim dun eh. Diba? Kaya we cannot judge you. But at least, diba, tuloy yung proseso natin ng paggali- paghilom ng puso mo
Yes po, yes.
Alam, oh, kung gusto mo mabilis mag yung heal,
at ng iyong trauma.
Oh.
Hmm, paano ba?
kas- kasama mo si Enrique.
Ricky Hill?
Or di kaya si Nikki. Nikki Hill. <laughs>
Naghahanap ako ng di- nag, naghahanap lang ako ng diversion.
Punta kayo, punta kayo sa ano, chocolate. <laughs> Hala!
Proseso. Kailangan pagdaanan daw ma.
Ah, ayoko siyang harapin ngayon. <laughs>